Hello po. Hello po, good morning, Lalamove.
Opo, kuya. Opo.
Um, sir, uh, kayo po yung, yung pick up or yung drop off?
Opo, yung drop off po ako, kuya.
Ah, sige, bali ba, bossing, anong, ano po, ano pong pipick upin sa, ano, sa pick up?
Coffee maker po.
Ah, coffee maker. Sige, bossing. Ah, bali, on the way na po ako sa pick up. Salamat po.
Okay po, ingat po, ingat po.
Okay, salamat, salamat.
Salamat.
Coffee maker ang ating pipick upin. Ito yung ating first booking. So, maglalalamove muna tayo ngayon. Pansamantala. Pansamantala. <laughs> Charot. Maglalalamove muna tayo ngayon kasi kailangan ako ng bumiyahe. Namimiss ko rin bumiyahe ng Lalamove kaya syempre namimiss ko na yung mga customer natin. Yung mga kuripot, yung mga galante, yung mga chicks. <laughs> Joke lang. Ayan, so dito daw sa entrance ang pick up nun. Then pagdating natin dito, tawagan natin siya. Coffee maker ito. So may abono na one thousand eight hundred forty-nine. Pero syempre kailangan na ito may resibo. Kasi kung walang resibo, hindi ko to kukunin. Kasi magmumukhang meet up dito sa harap ng S M. <clears throat> Hello po, hello. Hello ma'am, Lalamove po.
Yes po.
Um, madam, nandito na po ako sa ano, sa pick up sa entrance po ng S M.
Sir, hello po. Sa may back entrance kami, sir, ng department store po. Tapat po ng Vines Residence po na condominium.
Ah, sige madam, ikot ako.
Po?
Sige po, sige, ikot ako.
Opo, sir, sa pinakalikod, sir. Sa the S M store, sir, pag nakita niyo na yung the S M store, dun po kami.
Salamat po. Okay, salamat po, salamat. Ganda ng lugar dito, oh. Sa likod ng S M Novaliches. Tapos nagawa na yung building, isa sa nagpaganda ng view, yan oh. Madam, wala akong lalabag eh. Bali, okay lang bang i-tape yan sa likod?
I-Gcash mo na lang, sir.
Yes po.
Tapos, generate.
Thank you.
Salamat sa ingat po kayo.
Apo, salamat. Madam, thank you po ulit. So, ito na yung item natin. So, pagka ganito lang pangamba kasi super legit. Kasi may, may O R. Ito, ito, ito. May talagang resibo siya. Official receipt. Kaya, kung scam man ako ng ganito, I think, uh, mabilis yung proseso ng reinforcement na ito kay Lalamove. Kaya, mare-reimburse na. Tapos, sa akin pa ito mapupunta kung sakaling scam to. Ayan mga bossing, on the way na tayo. So, samahan nyo ako sa ating deliver. Ihahatid natin to. And syempre, may kasabay nga rin pala akong deliver ng, um, order sa akin na lamesa sa aking online page na Makoy Online Shop. Ayan, sa mga Um, sa mga hindi nakakaalam, bali, itong ating vlog ay gusto kong ipagpatuloy dahil meron akong small business na sumusuporta sa akin sa gusto kong gawin. Um, dito ko to napundar itong motor. Tapos dito, dito ko rin naipon yung pambili ko ng camera. So medyo mga pricey sila pero um, pinag-ipunan ko rin talaga sa tulong ng aking online page na yon. At syempre, um, special shout out, shout out sa kay, sa aking kaibigan ni si J M Noel. Malaking bagay din kasi yung makakapag-order ka tapos i-deliver mo ng sarili. So ayun, medyo aangat na ng konti yung kita mo sa araw-araw. Mala-, madali mo nang kunin yung quota mo kung magkano ba yung quota mo sa araw. Diba? So talagang napakalaking bagay. Minsan kumikita ako ng um, one thousand mahigit, two thousand sa pag-online selling lang. Maganda pa nun na uh, hindi na ako nakikipag-aagawan ng booking sa Lalamove. Uh, imbis na ako makipag-agawan ng booking sa Lalamove, ako na yung isa sa nakikipag-agawan sa pag-book sa Lalamove. Hello, Ma'am Remedios. Gcash po, madam?
Opo sana.
Ah, no problem po.
Pwede po.
Apa. Ang daming tape. Ano ba yan? Ang hirap. <laughs> Saan na ba yan? Yun ah, dumikit-dikit na pala. <laughs> Ayan, one twenty by sixty, marble white. Madam, pwede akong pa-picture ng ano?
Ang ano?
Ng proof of deliver.
Sige, sige lang.
Yung nakaposing po. <laughs> Pwede. <laughs> Hindi, joke lang. Yung malaiba na ilawi sana. <laughs> Sige, sige. Wait lang, madam ah. Ayan, one, two, three. Ayan, thank you po. Ayan, so on the way tayo sa ating uh, isang drop. Bali, hindi nagsisend ng payment yung Gcash ni madam. Ang ginawa niya ay nag-cash payment na lang siya. Kaya, <laughs> naghintay din ako ng nasa kalahating oras. Pero okay naman kasi nag-tip naman siya ng forty pesos. Kaya okay lang. Ambas deliver sa Ken's na building.
Anong agency ka?
Lalamove. Sige, sige. Salamat. Um, sir, um, nandito na po ako sa may, may seven eleven ako nakikita. Tama po ba? Dito na lang po ako seven eleven maghintay.
Okay po, sige po.
Tama. Sige, sige po. Salamat. Hello, sir. Sir Paulo.
Ah, magkano ang aking atraso, kuya?
Sige, sige po. <laughs> Mura lang po. Humigit kumulang. <laughs> Pasensya na, bossing. Medyo natagalan ako ng konti kasi ano eh.
Ano naging problema, kuya?
May drop akong ano eh, nag-GCash payment tapos naglolo ko yung GCash.
Oo.
Kanina pa sana ako nandito. <laughs>
No problem.
Yan. Okay. Sige po.
Sige kuya, okay na yan. Mas maganda yan, nakabalot.
Bali, two thousand thirty-four.
two thousand thirty-four. Okay na yan, kuya.
Apo, lahat. Ay, thank you so much, sir. <laughs> Sobra.
Salamat ha. Mag-ingat kayo sa motor, kuya ha. Thank you, thank you.
Ah, thank you, thank you, thank you. Ah, ah.
Uy, po.
Ay, ah, sige, sige, sige po.
Ulo pa. <laughs> Thank you, thank you.
Ingat po kayo, sir. Uy, may tip tayo for today's booking. Pareha sila nag-tip. Ito yung tip nito is nasa thirty-five, thirty-six pesos. Then yung unang drop natin ay nag-tip din ng, ayan, makalat lang. Nag-tip din yun ng forty pesos. So sa dalawang booking or sa dalawang deliver ay nakareceive tayo ng seventy pesos na tip. Lakas talaga kapag mabait, no? Sikreto ng malupit. Bait-baitan para sa bait-baitan para sa tip. So ayan, maghihintay tayo ng ating next booking dito sa gilid. Hanap tayo ng malilim na puno. Ako ay nagpapaalam na sa video natin ngayon dahil ang aking GoPro ay lowbat na. Nakalimutan kong <laughs> dalhin yung battery. Sayang. So maganda sana yung araw natin ngayon. At may vibes akong maihahatid sa inyo kundi ang maging positive tayo sa ating uh, buhay araw-araw. Huwag tayo maging negative. Kung may negative sa buhay natin ay huwag na natin pansinin or kalimutan na natin agad. Ayan, thank you so much sa panonood. Bye bye. Thank you. Ride safe.